Hi mga kagurang! Welcome back to our video. So ayan, and ako, pa, ako nga pala si Josh Pustanes, ang inyong lingkod, o diba? Halika kayo mga kagurang, samahan nyo akong mag-aliw-aliw tayo dito ngayon at kakain tayo ng masarap na Filipino food. Dito lang yan sa may Najma Juffair area. So ayan, sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Bahrain. So alam nila yung Najma Juffair, malapit na sa dagat, no?
Reels ko lang to ha.
And of course, kasama ko yung mga lahat ng mga kagurang, o diba, Kagurang Viva, at nagkita-kita kami dyan.
Para meron ako pang reels.
At of course, mm-mm, ang inyong lingkod at ang Kagurang A J, ang Kagurang Merlo, o diba?
Saka yung ano, um, jot.
Lahat na lang mga gurang.
Yung jot ba?
<laughs> In fairness, talagang napakasarap talagang pagkain dito sa Manila X Burger.
Wala na sa akin, no? Kita yun, mga
Ayan, sa mga kababayan natin dito nagnegosyo rin, no, sa Bahrain. Talagang masarap din ang mga pagkain dito. At ang pinakamasarap talaga sa lahat-lahat mga kagurang, yung ililibre ka ng mga kaibigan mo, o diba? <laughs>
Halo pala to, oh. Halo-halo pala to.
Ayan, so bidabidahan na naman ang beauty natin mga kagors at ang mga walang kamatayang kagurang song ni A J De Leon.
Ayoko ng ganyan. Ayoko ng, ayoko kumain ng marami na yan.
O di ba, ni Kagurang A J De Leon, talagang hindi mawawala yan mga kagurang.
Ito halo-halo, hindi pa yan siya.
At saka ayan, ang sarap-sarap ng kanilang tinatawag na halo-halo.
Magkano to? Mura pala to. Ito, may ice cream pa.
O di ba? Mm, talagang full of ricados ang halo-halo nila mga kagurang.
Ay, halika kayo dito si ate. Ha?
Pero ako hindi naman ako masyado um, hindi ako masyado kumakain ng ganitong matamis masyado, no?
Nagbakasyon siya? Ay, ganun ba? Halika na, magtanong ko naman muna. Ikaw, ikaw maganda no?
Lalo na pag sa mga halo-halo, mga malalamig, di ba?
Halika dito, ikaw na mag...
So, ayan, hinayaan ko na lang sila na talagang bum, talagang lumafang ng lumafang ng halo-halo na yan, o di ba?
Burn. Hindi, laser na to.
Pero siyempre tumitikim din naman. Mm, hindi naman pwedeng hindi tayo tumitikim kasi napakasarap din talaga ng halo-halo, di ba?
Ha?
Sa may mga gusto mga halo-halo dyan, sa naiinitan sa panahon, anyway, ang ganda na pala ng weather dito sa Bahrain ngayon, parang Pilipinas na lang, no?
Oo. Si Jane.
At palamig na siya, o di ba? Ito yung pinaka best weather na inaasam-asam ko dito sa kaharian ng Bahrain, o di ba?
Pupunta yung mga yun kasi mayroong, mayroong awa. Kasi, pag kami kasi nagpupunta dito, dumadami ang ano, sa maraming customer.
Mm, kahit maglakad-lakad ka pa sa labas, hindi ka napagpawisan ng bonggang-bongga.
Kasi nga naman nagla-live kumari, may space na palagay dito.
So ayan mga kagurang, so sana mag-enjoy kayo sa aking uh, mga videos, no, na wala namang katuturan. To all my followers all over the world, thank you so much for watching. <laughs> O di ba? Mm-mm. So ayan, share share naman tayo mga kagors kung talagang may time i-share, no? Kung nagustuhan nyo naman, paki-like naman and paki-share sa aking mga video na wala namang kakwenta-kwenta. And of course, shout out, shout out sa aking mga kagurang diha sa Pilipinas, no? Labing labi na gyud sa ako ang mga uh, kababayan, mga mahal sa kinabuhing mga kagurang, di ba? Si Lea Astillero and of course to Miss Helen Iba Helen Rabanes. Ayan, Helen Rabanes. At sa aking pinakamamahal na ina na bisag unsaon no mosayaw pag siya bisag eighty-eight anyos na siya. Shout out! O di ba? Mm. Ah, sa mga tanang taga Lapinig diha, taga Tapal og taga uh, Ubay Bohol og sa tanang taga Mandaue, sa akong mga igsoon diha tanan. And of course to all my followers all over the thank you so much for watching, guys. Bye bye. God bless everyone. See you soon. Bye bye.
Okay, medyo mataas pala itong kantang ito, no? Hindi na kaya pag nag-edad ka ng six fifty years old pataas, parang hindi na kaya. Of course, I would like to acknowledge the presence of my beautiful, uh, beautiful Kagurang Jane. Thank you. Hi, darling. Kumusta na kayo? <laughs> Eh, kasama ko pala. Akala ko kung sino.